Sige. Ito may hagok to, no? May hagok. Tapos ang hirap paandarin, walang minor. Sige, start boss. Ayan, tama na, tama na. Kutin mo na.
Tatarap control.
Oo, kulang doon, kulang, kulang. Sige, akin na muna.
Yan yung
Hindi, hindi, buksan mo.
Ha?
<laughs> Ginagalit mo ako. <laughs>
Kulit?
Pakita lang natin yung ano, yung pagkakaiba ng genuine tsaka sa fake na mga sir. Ito kasi hindi ko naman to, alam ko nahawakan ko to dati pero ewan kung pinahawakan sa iba. Itong genuine makikita niyo may guhit dito, paikot yan. Yung sa peke wala. Sa butas naman, sa loob. Ang problema kasi dito, ayan o. Wala na yung pinakalock niya. May alambre yan eh. Ayun, kagaya yan. Focus ka naman Brad, hindi tayo makikita niyan eh. Ayaw niya talaga. Ayan, may parang alambre yung sibat yan. Yun yung humahawak. Para ding original ano, gawa na may tanggalan din eh. Oh. Kabit mo yung bago.
Moment of truth.
Ito. Nagpabili akong bago kasi ano to, nilinis na namin throttle body. Okay. Kung tignan nyo, siya lang naman yung malinis bukod tangi. Napalitan na namin bagong spark plug. Hagok pa rin. Hanggang sa meron naman tayo dong M3 ayun oh. Meron pa isa doon sa loob. Sa ulay naman. So, wala eh. Doon lang tumino nung pinalitan namin ng ano. Okay, start boss. Yun oh. Napakatino po ng minor mga sir. Oh. Diba? Tapat mo nga doon sa tambucho. Para naririnig nila na yung minor. Matupag mo para yeah. So, sasabihin ko lang din sa inyo, huwag ho basta bili ng bili, bili ng bili, bili ng bili, bili ng bili. Sayang ho kasi yung pera ng customer. Dito sa amin, pagka kami dito kayo nagpagawa, hindi ho kami bili ng bili. Oh, ang gagawin namin, magto-troubleshoot muna kami. Hahanapin muna yung sakit bago kami bibili. Kung talaga sigurado na, saka lang kami pabibili. O, kagaya niyan. Ito lang ang papalitan. Yung lumang spark plug, ibinalik namin. Okay? So, ano masasabi mo, Mark?
Kape.
Kape. O yun, kape. Coffee is life. Papaalam na kami. San Pedro Fullwaver. Maraming salamat sa inyo.